Yun, tuyo na yung mga sugat pero kailangan pa rin magpa-injection. Yan, kasama ko si Bunso. Papa-anti-tetanus kami. Napako pala ako kanina. Punta kami ngayon sa center. Excited siya kasi sinabihan ko siya na ano eh, sasama ko siya sa park. Ibang park naman yun, dito yun sa BF, malapit sa amin. Ayan, ready na yung mga bola, tsaka tubig.
Tung tung pati
Punta na kami sa center. Ayan, dito na kami. Pagkatapos namin yun, punta na kami dun sa BF. Ayan, napila na kami. Naboboring na siya. Alis na kami. Kagandahan pala niyan, yung napako kasi ako kanina, nagamit yun. Kasi yung injection ko hanggang 2 weeks lang daw, lagpas na masyado yun. Hindi na pwede injection. Yan, nasa BF na kami.
Pasto.
Shooting-shooting muna kami dyan, tapos pangako sa kanya, dadalhin ko siya dun sa, yan dyan, sa may park. Diyan kami naglalaro dati, nung nagsisimba kami dito. Simbahan yung time. Yung side na yun. Pasok na kami sa court. Hindi na naglalaro. Pati doon sa kabila. Kaya yan, muna kami sa gilid. Antay muna kami sa kanila. Mainit na siya. Nag-drills na lang mag-isa. <laughs> Hindi, dribble dribble muna kami yan. Habang naghahantay. Yan, nakasali na ako kasi medyo matagal na kami nag-aantay. Medyo nagpahinga muna yung mga nag-shooting-shooting. Kaya yun, nakasingit kami. Pero nagpaalam muna kami na mag-shoot. Pumayag naman sila. At beses ko lang ito mula nung nadali. Solo dun si Bunso. Kasi medyo hindi pa abot yung mga tira niya kasi 5 pa lang siya. Ayan, dalawa na kami niyan.
Shoot, shoot siya nun. So, hindi pa talaga umabot. <laughs> Pero yung dalawang kuya niya abot. Kasi, ano na yun, 10 tsaka 8 na. Kaso nga yun na, nawiwili sila sa cellphone kaya hindi yun maganda. Nawawala na yung interest nila sa basket. Pero sana maibalik. Kasi sayang din, malay mo. Inaano ko sa kanila na alagahan nila yung sinusuportahan sila ng parents nila. Kasi kagaya sa akin dati, dahil busy yung mga parents ko, walang sumasama sa akin, kagaya na ito. Ano, gusto-gusto ko talagang basketball dati, kaso wala, parang wala rin sila suporta na. Kaya binibigay ko sa kanila yung pwedeng maibigay para masuportahan sila. Ayan, gaya na siya dun sa ano. Tapos na kami. Nagmamadali na siya pupunta dun.
Hindi.
Akala niya uwi na kami. Binibiro ko lang siya. Ayun, pupunta na kami dun sa park. Sa playground mismo. May nag-skateboard dun. Ang tubig niya paubos na. <laughs> Ayun, nag-skateboard. Ayun, nalilito siya. Hindi niya alam kung saan niya. Siya sa pupunta ko ano yung uunahin niya. <laughs> Pati ako nalilito. <laughs> Solo niya lang yan. Mag-isa lang siya.
Ba't mo ba ka?
Mama, dumi na.
Doon sa kabila siya.
Ha?
Yun. Ah, doon.
Ayan, pinapatry ko sa kanya yung iba. Kasi solo rin naman namin din. Siya lang yung naglalaro.
Ito.
Nagsuswing muna kami. Mga natin siya. Diyan kami dati, malalaki na yun. Matataas yan, tsaka mahaba yung mga slide. Nag-swing na rin siya.
Ano? Hindi, dito nga ako eh. Sige, huwag ka bababa. Gaganto ko dati siya, baby ka pa eh.
Nahihirapan siya.
Dahan-dahan ka ha.
Lumipat siya dyan. Hindi kasi mali dun sa kabila, hindi niya na maabot.
Oh.
Ayan, tinulungan ko na siya dyan. Para magawa niya yung ano.
Doon naman tayo.
Ayan, nagawa niya na.
Doon oh.
Abot, hirap kasi siya abutin. Lipat naman siya sa iba.
Dito ko.
Mas try niya dun. Mas mahaba yan. Siso. Yan naman yung matataas na swing. Tapos dyan din yung mahabang slide.
Mas mahaba.
Mahabang swing?
Hmm. Haba niya no.
Eh, bakit ang haba nito?
Kaysa dun sa kabila.
Eh, bakit binago na iya? Eh, bakit madaming swing? Wow! Wow! Wow, Papa! Wow! Wow!
Up dito siya.
Two, five.
Ito kami dati. Yan ang pagsimba namin dyan. Lalaro kami. Yan ang simbahan dyan siya. Kasi lalaro kami dito.
Ano oras na ba?
Pag-uwi. Maya maya uwi na tayo. Sunduin natin sila kuya.
Habang madilim?
Hmm.
Wow!
So,
Apa?
sila kuya dati madalas dito yung baby pa sila.
Eh, bakit?
Kasi dyan nga kami nagsisimba dati. Hindi pa Christian, mama.
Eh, paano sila nadulas?
Kami ni mama pala.
Eh, paano sila nadulas ni Kuya?
Hindi, iba yun.
Wow!
Uwi na tayo maya-maya ha.
Apa!
Kasi puro na. Maya-maya sundo na sila kuya.
Kaya nga, uuwi na din yung mga tao. Pag tayo walang andito.
So, fire truck yun.
Paano siya? Ano ginagawa niya?
Nag-ano sila ng tubig.
Ha?
Tubig. Nag-ano sila ng tubig.
Eh, bakit?
Nag-iipon. Para pag may sunog.
Ha?
Di ba gusto mo fire truck? Gusto nyo maging ano?
Ayaw, gusto magiging police.
Wala, gusto nyo police. Si Kuya Al.
Gusto ko mahaba! Uy! Uy!
Tatakbuhan kami dyan. Nag-skateboard.
Tapos na ba kayo?
Hindi. Naglalaro kami. Kami dati ng mga ano, kababata.
Papa! Mabilis! Wow! Wow!
Hmm?
Ano yung malalamok kasi
Dami mo ng kagat oh. Tingnan mo oh.
Ha?
Dami mo ng kagat sa paa. Huwag mo rin kasi kamutin.
Kaya nga. Kaya, ano?
Ha? Uwi na tayo.
Apa?
Ano siya?
Ano baka mapuno
Di.
na mana ano?
Punit putol. Karga sila ng tubig, no?
Ha?
Karga ng tubig.
Eh, bakit?
Para pag kunyari may sunog, naka-ready.
Ano nasusunog mga tao?
Hindi niya pwede.
At 5?
5.
At
Hindi. Ano pwedeng 5?
4, 3, 4. Alam ko, 1, 2, 3. 3. Tama na po.
5. 5 pa tayo uwi.
Ha?
5 pa tayo uwi.
Apa?
Hindi. Tara, pahinga pa tayo, tapos liligo. Tara na.
100.
Pag,
100.
pag ano?
Pag sinabi ko 100.
100, tagal pa nun.
1, 3, 3, 3, 11, 1. Ba't tinay ko yung dalawa?
Na.
Ba't tinay ko yung dalawa pa?
Hindi, dahan-dahan ka lang ha. Ang taas yan.
Ang haba, manapay. Wow!
So tingnan mo, oh, may ano, parang fruit ayun sa taas. Ayun oh, may buhay no. Sa taas, tingin ka sa taas. Ayun oh. Okay. <laughs> Walang pakialam, busy. Enjoy siya sa laro niya. So kailangan na namin umuwi.
Ano ba yan?
Uwi na tayo.
Let's go running! Oh,
Ang kulit, na-enjoy siya. Kailangan pa naman na umuwi. Kasi may gagawin pa tapos mamaya-maya magsusundo. Tara na. So, bilis na. Magbilang ka pa dyan ah. Na. Kulit na ito guys. So, parang mangga. Yung puno niya pero hindi naman siya mangga. Ngayon ko napansin na dito. Parang hindi pala nagawi dito. <laughs> Puro dun ako sa minsan. Pero pang-alis pa lang ngayon. Sana tuloy-tuloy na itong ano, recovery. Sana wala rin bali o ano, para makalaro. Ang kung kailan nagpapakondisyon dun pa nadali. Pero ganun siguro talaga. Ingat na lang talaga. So, maging alala ko tayo. Tara na. Uwi na. Tara na. Saan ka? Uwi na ako. Bala. Tara na, hindi din ang bawal.
Si Mama.
Okay.
Hindi. Ya.
Good na siguro siya. Tara, umuwi na siguro. Tara, uwi na rin tayo. Oh.
Uy. Two.
Na, uwi na ako ba?
Uwi na tayo ha.
Yaya, yaya.
Pumayag din. Uwi na kami. Sunod na ulit. Sama naman yung kuya nila. Gusto niya. Sayang yung mga ganito. Kasi nawala kasi yung sasakyan namin. Na pinahold tas hindi na sa ganda. Kasi pwede isama sila. Kaso nga may pasok. Kaya nung bakasyon, ilang beses nakakagala. Ayan. Pero ng araw. Kaya ngayon, taga muna ng araw. Ito pa siya.
One.
Uwi na kami.
Ay, ayaw ulit na.
Tutuyuan na ng pawis.
Sinabi ko mami.
Ha? Palit na tayong damit.
Ha?
Damit.
Doon sa bahay.
Bahay. Palit ka na. Kanina sabi mo bahala na. Huwag na magdalang damit. Ngayon naman ay magpalit. Palit ka na.